Hello guys! Welcome to my vlog. Ay naku guys, ang lakas ng ulan guys. Diyos ko, ma. My God! Ang lakas ng hangin din. Oh, tingnan mo guys, ang mga hangin. Ayan. Kung nakikita nyo guys, yung mga dahon guys. Ayun, lumilipad. Ayun, kung nakikita nyo guys. Ay, tatatanggal yung mga ano. Ang dami mga dahon oh, ayan. Nagsilpianan guys. Dami ng dahon. Nabasa na si Dora guys. <laughs> Ang lamig pa naman. Malamig na nga, ulan pa. Dito muna ako sa may bus stop. Tagal pa yung ano ko, five minutes pa yung bus bago darating. Agoy, katog na. Hangin pa kayo guys, oh. Hangin. Ay, nako. Yan yung mga ano. Sobrang hangin guys. Kahit nandito ako sa loob, mahangin pa rin. Ayan, yung langit guys. Ayan, maulan pala si langit guys. Ang lamig. Hmm, tingnan mo guys, oh. Ayan, buko, ayan. Nagsiliparan yung mga, ay, nako. Lakas ng hangin guys. Yung nag-yellowish na mga dahon, natanggal na sila guys. Three days from now, yung mga dahon nila, wala na yan. Tanggal na yan lahat. Yan lang po guys. Si Dora na ulanan guys. Ay, nako. Thank you so much. See you around. Bye-bye. Mwah.